Eto na ang kasunod na video, huwag na tayong mag-intro. First booth natin, Jen Jen Arayata at ang kanyang mga Agilahas Bulik. Siyempre, ang mga dala nilang mga bloodlines, ang kanilang mga signature bulik. Ang mga broodstag, twenty thousand. Ang mga pulet, fifteen thousand. Meron silang mga cockerels na tag five months, ang halaga eight thousand. Ang kanilang mga baby pulet at baby cockerel na tag three months, six thousand.
Kuya. Kuya. Nag-aaway, no? Magkano pag broodstag na, sir? twenty. Yung pul yung pulet.
Si babae.
Yung lalaki. Parehong tag twenty.
thirty-five.
thirty-five yung ah, fifteen twenty.
fifteen, twenty. Ilang months na to? Ito, five. five, five months. Ito,
Nakabili ako nung ano eh, nung I G M.
Kailan na?
Malaki na. <laughs> Malaki na ngayon, lalaki.
Anong
Pure, pure na ano, na bulik.
Picom?
Straight ko. Light, light ang kulay, ganito, parang gano'n. Galing. Galing ng
Kailan? Anong nakaraan?
nakaraan. I G M. February.
Ganito nakalaki.
Oo.
Kasabay, eh yun yun. Eh yung pinalaki ko naman.
Eh, matigay. <laughs> Eh.
Ah.
Kamukha nga niya eh.
Ah.
<laughs> Galing. Ang, ang ganda ng ano ng paa.
Ginawa ko siyang broodstock.
Ah?
Ang palabas ko sa national. Siya na.
Ah, talaga? Galing, galing.
Straight com. Kasi siya yung pinakamaliit. Ginawa ko, tinabi ko doon.
Ah.
Nakalimutan ko na.
Ah.
Ang ginawa ko, inuwi ko na lang.
<laughs>
Binroad ko na kagad.
Galing.
Parang six months pa lang.
Pero inano na.
Siya yung, oo, ginamit ko na.
Parang hardening.
Kaya may anak siya ngayon, mga national. Taas baba, ano?
Oo, galing. Ang ano no?
Yung ang lakas umarang sa taas.
Ano ang ano ng paa? Talagang bumibigay yung paa. Galing.
Tapos yung mga kapatid nito, puro nagsukat panalo. Ngayon.
Ramdam mo yung power, ano, pag straight.
Oo.
Yung lakas ng palo.
Oo.
Yung pikaw naman kasi yung pitik niya, yung speed, yung bilis.
Ah.
Pero mas gusto ko yung iba yung lalagyan mag match na match siya doon.
Doon siya pumapatok.
Uh, sa akin,
Ah.
Next booth, Anoa Game Farm. Ang mga dala nila, Lazy Roundhead, ten thousand sa mga stags at twelve thousand sa mga cocks. Ang mga pullets nila, eight thousand.
Se, se, Hazel, Hazel, se, se, hey, se, Hazel. Mic po.
Next booth, Redstone Game Farm. Ang mga bloodlines na dala nila, Redstone Allen Roundhead, Redstone Yellow-Legged Hatch, Redstone Lemon at Redstone Sweater. Ang mga presyo para sa mga stags, eight thousand. Para sa mga cocks, twelve thousand. Para sa mga pullets, eight thousand.
Next booth, D B H and Sons Game Farm, Dante Hinlo. Ito'y mula sa legend na si Danilo Hinlo at ang kanyang mga anak. Ang mga dala nila, syempre, ang mga signature nilang mga Hinlo Blacks. Ang mga bloodlines na dala nila, Dan Gray Roundhead, Joe Walcott Roundhead, D B H Black, five K Sweater, D B H Domes, at ang kanilang mga specials na bloodlines, Sweater Boston, D B H Dirty Dome, Sweater Albany, at syempre Boston Dan Gray. At ang presyo, twenty thousand para sa broodstag, eight thousand para sa single pullet, at fifteen thousand para sa dalawang pullet.
Sir. Sige po, sige po. Sige sir, sige sir. <laughs> Sige po, sige po. Sige po.
Alam ko nabitin kayo mga kaibigan, pero huwag kayong mag-alala. Next episode, Fiestag pa rin, kaya abangan!
This is brought to us by Thunderbird, the winning formula.